Ay.
Aba, aba, aba.
Ay, sino?
Ah.
Ah, bakit?
Ay, ano yan?
Ano ano yan?
Ah, ano ibig sabihin naman yan?
Ay.
Di ba?
Kasi bakit ba?
Hoy! At yes! Alvin!
Bakit?
Parang ay!
Ha?
Hoy!
Bakit? Ha?
Dali lang! Hoy!
Sino kasi yan? Sino nga?
Hoy!
Sino nga yan? Sabi, panibagong araw, panibagong kalokohan. So ngayon, may naisip na naman akong prank. So dahil Valentine's ngayon, dahil nandito kami sa Baguio, ipaprank ko si Rochelle. <laughs> So ngayon, mayroon akong ano dito, kasabuat. Ito, ito. Tabi ka rito kaya.
Hi guys.
So, isa ito sa mga staff dito ni Sir Den, dito sa bahay ni Kuya, dito sa ano, sa Baguio.
Bahay ni Kuya.
I mean, so pagpasok ko, naandun na silang dalawa sa loob. So, kunyari, lalaki ka ni Rochelle.
Ah.
Hindi. Tapos, mag-ano ko na, mag-aaway tayo dalawa.
Tapos mag-aaway tayong dalawa. Oo.
So, ano, okay ka doon?
Ayun.
Okay ka doon?
Okay, okay, okay.
Galing nga maarte mo ah.
Oh, sige, sige, sige.
Okay, let's go!
Let's go! Ay.
Aba, aba, aba.
Ay, sino ah?
Ah.
Bakit?
Ay, ano yan?
Ano ano yan?
Ah, ano ibig sabihin naman yan?
Ay.
Di ba pinaano mo nga to?
Ah.
Ano pinag-anuhan, Albino?
Ano nga ibig sabihin niya? Bakit may lalaki dito?
Ano to?
Saka bakit ikaw nandito? Saka may, may bakit may bulaklak? May wine? Ano ibig sabihin niya? May mga, ano, anong sit-up yan?
Eh di, sabi ano daw, surprise mo daw to.
Ah. Ano surprise?
Bakit hindi ko alam to ah?
Ano sit-up yan? Ah. Bakit magkasama kayong dalawa dito sa kwarto? Anong ibig sabihin?
Ano
Ha?
Eh sabi, magde-deliver lang daw siya.
ba? Ano
Ay, kausapin mo nga to.
Bakit, bakit magkasama kayo?
Hindi, ano kasi ganito kasi yan.
Ah. Ano nga yan? Bakit, bakit naman ganyan? Ano yan? Ha?
Siyempre, Valentine's kasi, ano.
Ano Valentine's?
Siyempre, may bulaklak, may mga ano.
Ano yan?
Pinadeliver mo nga daw sa kanya.
Ang kapal nga ni talaga, kapal mo rin eh, no?
Sabi mo nga. Ano ka ba? Alvin, umayos ka nga.
Magdadala ka lang ng lalaki dito pa eh, no? Sa...
Sabi parang tanga.
Hindi, para sa para sa'yo talaga yan, ibibigay mo sa kanya.
Ha? Magdadala ka ng lalaki bago sa masusundan ko pa kayo?
Ano masusundan?
Ano?
Ikaw nga nagpaano nito?
Ano yon? Ha?
Eh, bibilaklak daw, bigay mo daw.
Magpaliwanag ka! Ano ba? Ano ka? Ano nga yan? Ano yan?
Si Alvin parang laging tanga.
Ha?
Umayos ka nga. Nakakahiya ka mo sa ano, nag-deliver.
Ano na? Ano nakakahiya? Eh, ba, ako pa talaga ang ano ha? Ako ako mag-adjust. Dapat kayo mahiya sa akin.
Hindi,
Alvin parang tanga.
Dapat
ganito kasi yan.
Pasensya ka na.
ah.
Ano. Kaya ko bibigay.
Anong gusto mong isipin ko magkasama kayo dito? May mga bulaklak tapos may wine?
Alvin, tumigil ka nga. Tumigil ka nga.
Anong gusto mong isipin ko?
Parang lag.
Isipin ko naglalaro kayo.
Ang tanga mo, Alvin, at di ba?
Ah.
Pinaano yung nga lang yan sa akin.
Huwag kayo mag... Ano ba to? Nagsisigawan naman kayo.
Hindi ganyan, hindi pwede yung ganyan. Ako'y magluluka na lang eh, sa malapit pa, sa
Hindi kasi ano,
Si Alvin parang
masusundan ko pa kayo.
ibibigay...
Dapat kung magluka, doon naglayo-layo sana kayo.
laging tanga.
Dapat sa hindi ko kayo masusundan.
Di ba sinabi mo nga, eh, sabi kasi niya sa akin, at ma'am, eto na po yung binibigay sa inyo ni Kuya Alvin. Tapos nagulat naman ako sa'yo, bigla ka na dumat.
Ano ang binibigay ko? Wala nga akong ano sa'yo eh.
So, kayo na ba talaga to galing?
Hindi, para talaga yan sa kanya, tapos ibibigay sa iyo.
Oo, oh, ayun naman pala, Alvin, wag yung nga kayo na ano.
Ano kaya ano?
Alvin, para laging ano?
Wala akong alam dyan, sinundan lang kita.
Tumigil ka nakakahiya ka mo sa ano dito.
Sinundan lang kita. Wala akong alam dyan.
Halika na, halika na. Eh, Ugali mo, ugali mo lagi, lagi kaya.
Wala akong alam dyan, sinundan lang kita. Hindi ko alam yan.
Wala tong lagi nagloloko.
Magluluko ka lang kasi mag, doon pa sa masusundan ko kayo.
Sino mo ugali, pasensya ka na ano. Susundan.
Ayun! Di magsama kayong dalawa!
Pero mo, parang, ano ba?
Alis ako.
Umayos ka nga, umayos ka nga. Parang, lakad na nga, tara na, tara na.
Oh, hindi, hindi.
Kasi alis na tayo. Umayos ka na nga, Alvino!
Ano ba naman?
Ano ba?
Sino ba kasi? Bakit ba?
Hoy! Ano, ano ba?
Sino ba kasi? Bakit ba?
Hoy! Alvin! Alvin!
Bakit?
Parang, hoy!
Ha? Bakit? Ano yun?
Ano na? Hoy!
Sino kasi yan? Sino nga?
Hoy!
Sino nga yan? Yan.
Sabi na! Hoy!
Sino kasi yan? Sino nga?
Hoy!
Sino nga yan?
Sabi pa! Ano naman eh!
Sino nga yan eh?
Hindi ka ba nagaganyan?
Nagdi-deliver lang naman ako.
Hinahanap ka na ni sir. Ba't
Sino nga yan?
Hindi mo nakakahiya dumadami yan.
It's a prank!
Sorry, sorry.
Sorry!
Para talaga sa'yo yan. Ay!
Ano ba? Dinami mo yung tao!
Joke lang, prank lang eh.
Prank lang eh. Para sa'yo talaga yung bulaklak na yan.
Sorry, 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 sorry.
Ito na sir, oh.
Sorry, sorry.
Yung delivery po.
Ako talaga nag-sit up dito para sa iyo.
Eh!
Parang kang tanga!
Happy Val...
Parang baliw!
Ayan, happy Val...
Kiss!
Happy Valentine's.